Pagkalas sa investigasyon ng mag-asawang Discaya, hindi nangangahulugang walang pangil ang komisyon ayon sa I C I. Kasama natin sa balita si Radyo Chill Emprido.
Magandang umaga, Radyoman Sander, Radyoman Aljo. Hindi nga maituturing na toothless o walang ngipin itong Independent Commission for Infrastructure o I C I. Ito'y kahit pa tumanggi ang mag-asawang Discaya na makipagtulungan sa komisyon sa investigasyon ng maanumalyang flood control project. Ayon kay I C I Executive Director Attorney Brian Keith Hosaka, nag-invoke ng kanilang karapatan ng mag-asawang Discaya para sa pakikipag-coordinate o kooperasyon nga dito sa I C I. Gaya umano ng ginagawa sa Senado at Kamara na nirerespeto rin ang kanilang karapatan kapag binabanggit ang I invoke my rights against self-incrimination o ang pagtanggi nitong sumagot at magbigay ng impormasyon.
No, it doesn't expose any weakness on the part of the, the Commission because, as I said, we, we were able to get information regardless uh, on who or from which source it may be. Uh, they invoke their right for whatever reason, and based on the, on the advice of their lawyers. But as, as I said earlier or yesterday, we will find means. We have other sources of information to get to the truth, truth and to find out who are really responsible for these uh, anomalous projects.
Una nang sinabi ni Ombudsman Boying Remulla na tatayo pa rin ang kaso sa korte laban sa mga Discaya kahit pa hindi na ito makipagtulungan sa investigasyon ng I C I. Samantala, iginiit rin ng komisyon na tinitingnan rin nila ang mga affidavit ng Discaya na una nang isinumite sa komisyon, maging ang mga impormasyon at testimonya mula naman sa iba pang resource person. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.
Maraming salamat, Radyo Chill Emprido.